Isang former Lakers players at former N B A superstar at future Hall of Famer sinasuggest na kunin itong si Jimmy Butler at Robert Williams. Pero bago yan, si Dorian Finney-Smith ay naging malaking bahagi ng tagumpay ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga huling laro matapos mag-struggle sa kanyang unang dalawang laro kung saan nakapagtala lamang siya ng two points mula sa three-point range. Mabilis na bumangon si D F S at ipinakita ang kanyang kakayahan bilang isang three and D player. Sa mga huling tatlong laro ng Lakers, nagpakita siya ng galing sa three-point shooting kung saan nakapagtala siya ng seven na three-pointers mula sa thirteen attempts.
Austin. Now Finney Smith, he's got the three.
Dahil dito, ngayon ay may average na forty-two percent si D F S mula sa three-point line na siya na ngayong pinakamataas sa buong Lakers. Tinalo pa niya si Rui Hachimura na may forty-one percent shooting at pati na rin ang iba pang mga manlalaro ng Lakers na may below thirty-nine percent shooting mula sa three-point area. Ang mataas na porsyento ng three-point shooting ni Finney-Smith ay nagbibigay ng malaking tulong sa offense ng Lakers na nagiging mas diversified dahil sa kanyang contribution sa perimeter. Marami na ang nagsasabi na si D F S ay isang malaking panalo sa trade na ginawa ng Lakers at malaki ang posibilidad na maging isa siya sa mga future cornerstone ng team. Ang kanyang kakayahan sa depensa at shooting mula sa labas ay isang malaking asset para sa koponan at sa kanyang patuloy na pag-improve, malaki ang naitutulong ni Dorian Finney-Smith sa Lakers upang makamit ang kanilang mga layunin ngayong season. Samantala, isang former N B A superstar at legend si Carmelo Anthony ay nagbigay ng kanyang opinyon tungkol sa posibleng paglipat ni Jimmy Butler sa Los Angeles Lakers. Ayon kay Anthony, magiging maganda para sa Lakers kung makukuha nila si Butler mula sa Miami Heat. Nais ng Heat na makakuha ng magandang trade deal para kay Butler, ngunit isang malaking hamon ang expiring contract ng superstar na ito. Ngunit para kay Carmelo Anthony, si Jimmy Butler ay isang perfect fit para sa Lakers. Ang kanyang karanasan at pagiging isang maasahang player pagdating sa playoffs ay magiging malaking tulong sa Lakers, lalo na kay LeBron James. Ayon kay Carmelo Anthony, si Butler ay isang veterano na kayang sumuporta at mag-contribute sa mga laro ng Lakers. Bukod pa rito, madadagdagan ang toughness ng Lakers na hindi nila masyadong nararamdaman ngayon. Kapag sinama si Butler kay Anthony Davis, magiging isang napakalakas na combination ng dalawang ito na may kakayahang magsustento ng malalim na defense at scoring. Si Butler ay kilala rin sa kanyang pagiging magaling na passer, kaya magiging versatile ang kanilang laro. Ang malaking balakid sa trade ay ang pagkakaroon ng parehong second apron ng dalawang team, ibig sabihin, kailangang mag-match ang kanilang mga salaries. Sa kasalukuyan, si Butler ay may average na seventeen point six points, five point five rebounds at four point seven assists kada laro. Kung gugustuhin ng Lakers, may posibilidad pa rin silang makuha siya, ngunit mangangailangan sila ng malaking trade package tulad ng pagbitaw sa mga role players kagaya ni Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Jared Vanderbilt at ilang first round picks.
Samantala, inirekomenda rin ng ibang analyst na maaaring makuha ng Lakers si Robert Williams mula sa Portland Trail Blazers bilang alternatibong trade. Ang package para kay Williams ay maaaring kasama sina Vanderbilt at Cam Reddish. Si Williams, na may average na seven points, five rebounds at one point seven blocks per game, ay isang proven defensive player na magiging malaking tulong sa Lakers. Ang presence ni Williams ay makakatulong sa pagpapalakas ng interior defense ng Lakers, lalo na laban sa mga malalakas na koponan sa Western Conference. Ang trade kay Williams ay maaaring magsilbing solusyon sa kasalukuyang defensive struggles ng Lakers at makapagbigay daan para maging mas malakas pa silang contender ngayong season.